Maraming haka-haka tungkol sa kung ano ba talaga ang gusto ng mga babae sa isang lalaki. Pero, sa totoo lang isa lang ang tunay na hinahanap nila, at hindi ito ang mga bagay na karaniwan nating iniisip. Hindi yaman, hindi kapogian, hindi ang pagiging sobrang bait o relihiyoso. Hindi rin ang pagiging magalang o ang pagiging nice guy. Lahat ng yan, lahat ng katangiang yan ay parang mga damit lang na pwedeng isuot at hubarin. Mabilis nilang matatanggap, pero ganoon din kabilis itapon. Kapag sa wakas ay nakita na nila sa isang lalaki ang nag-iisang bagay na tunay nilang hinahanap, ang pundasyon, ang hindi natitinag. Kung nagtataka ka kung bakit hanggang ngayon ay nag-iisa ka pa rin, kung bakit tila mailap ang babaeng pinapangarap mo, lalo na kapag gustong-gusto mo talaga ang isang babae at ibinibigay mo na ang lahat. Malamang may dahilan kung bakit ka nabibigo. Ito ay dahil malamang magkapareho lang kayo ng galawan ng iba. Pare-pareho ng diskarte, ng mga sinasabi, ng mga pakitang gilas. Hindi ka na iba. Pero eto na. Makinig kang mabuti, dahil sasabihin ko na sa'yo kung ano ang kailangan mong maging para sa kanya. Ang katangiang kapag nakita niya sa'yo, hinding-hindi ka na niya ipagpapalit kahit kanino, kailanman. Kailangan mong maging isang lalaki na handa sa anumang oras ng gera, isang mandirigma, handa sa lahat ng paghihirap at sakripisyo, makapiling lang siya at maprotektahan ang kanyang mundo. Ang ibig sabihin nito ay hinding-hindi mo siya iiwan, kahit ano pa ang mangyari. Kahit gaano kahirap, gaano kasakit. Ito ang sukdulan. Kahit na umabot pa sa puntong ikinasal siya sa iba, ay handa kang tiisin ang sakit, maghintay ng walang kasiguraduhan at hindi maghanap ng iba. Hindi dahil sa kahibangan, kundi dahil sa paninindigan. Desidido ka na siya lang ang babae para sa buhay mo, at kakayanin mo ang lahat para sa desisyong iyon. Yan ang tunay na lakas. At sa paninindigang iyon, kahit hindi ka man niya nagustuhan nung una, kahit binalewala ka niya, ay siguradong darating ang araw na makikita niya ang halaga mo, at sa huli, sa iyo ang langit sa piling niya. Tandaan mo, kaya siya marahil kinasal sa iba, ay dahil sa mga katangiang nabanggit natin kanina, ang yaman, ang itsura, ang kabaitan. Pero lahat ng iyon ay panlabas lang, artificial, madaling maglaho. Dahil ang totoong gusto niya, ang hinahanap ng puso niya, ay yung lalaking kayang gawing sentro ng kanyang mundo ang buhay niya. Isang mundong kahit anong unos ang dumating, kahit anong bagyo ang manalasa, ay patuloy na iikot para sa kanya, at dahil sa kanya.
Iyan ang lalaking hindi iniiwan. Kung umabot ka hanggang sa dulo ng videong ito, ibig sabihin, mayroon kang pusong handang manindigan. Pa-subscribe sa channel para sa mas marami pang malalim na kaalaman at pag-unawa tungkol sa puso at isipan ng mga babae. Hanggang sa muli.